Ito ang video na ito ay para to sa mga hindi pa marunong magkabit ng tiles. So ang unang gagawin ay kailangan mong kumuha ka ng levelado galing sa pintuan, main door. Yan. So ito nakikita nyo na mga guhit na nasa wall. Ito yung kinukuha natin na level galing sa pinto. So ayan, makikita mo may mga guhit na tayo dyan. Yan. So galing dyan, so kailangan nating ibaba dito kasi gusto ng may-ari ay naka-slope papunta ng gate. So kailangan talaga yan na may slope yung tiles para kung umulan man siya, so hindi mapunta yung tubig sa pinto, sa may main door. Yan dito, so galing dito, nagbaba tayo ng 3 cm, tapos dito nababa tayo ng 5 cm. Ayan. Kasi kailangan nating ibabaan dito kasi may dito banda ay may pusit o gripo. Ayan. So napaka-importante na may slope. So ito nakikita nyo, so ito na ang kanyang layout. So ito ang kanyang eskwala, yung nakikita nyo, yung may tansi na nakalapat doon sa tiles. So bali yan ang bali guide natin sa tiles para magka eskwalado, no? So dito sa gilid, ayan, itong tansi naman ay nakikita nyo, ito yung guide natin para sa kanyang slope. So napaka-importante na maglagay tayo ng guide sa slope sa tiles para hindi tayo magbaklas ng tiles kasi baka hindi papunta yung tubig doon sa gilid. So para masureball natin, kailangan talaga na mayroon tayong guide na tansi. So ang gamit pala namin dito ay nag-dry pack kami. So bago namin nilagyan ng dry pack yan, yung flooring na yan ay nilagyan muna namin ng grout o purong simento. Hindi lang namin nakasama sa video. So yun talaga ang dapat para yung dry pack natin ay hindi siya bumitaw sa simento. So ang paglagay naman dito sa ano, ang paghalo naman dito sa ating dry pack ay kailangan ay tamang-tama lang yung paglagay ng tubig para madali nating ikabit.
So sa mga wa pa nakabalo kanang dili pa bitaw kayo kabalo sa paghalo aning dry pack. Kani dry pack ning among gigamit. So ang tamang paghalo ani sa dry pack yun, kumbaga dili kay siya basa.
Kailangan lang natin pag yung flooring ay lagyan natin ng grout, purong simento para mas kumapit yung dry pack natin.
Kung imo siyang ikuan sa ibabaw mura siya og kanang mura tag mga kuan lang gyapon siya, dili gid siya ingon nga nagpilit. Sama ra ni siya sa kuan kanang halo bitaw sa kanang maghalo block.
So ingana lang kay kung imo kang basaon og maayo,
Yung tama-tama, kung mapapansin nyo, yung katulad nung
madugay man gud ka kay kuan man siya.
paghalo ng hollow block, yung paggawa ng hollow block, ganun lang ang kanyang timpla.
Magpilit na.
So ito, kung makikita niyo yung tansi, andyan pa rin yung tansi kasi yun ang pinaka-guide natin sa kanyang slope. So napaka-importante na meron tayong guide para maayos ang paggawa natin at pagkabit ng tiles. At ang pagkabit naman ng tiles ay kailangan na hindi siya mamadaliin para iwas tayo back job. Kasi kung mamadaliin natin ay tayo rin naman ang magbaklas at mabawasan yung tiwala nila sa atin. So ngayon, patuloy pa rin kaming nagta-tiles dito. At ito na yung pinaka-final na tiles na binili ng may-ari kasi yung dati ay pinalitan. So itong dito banda sa may bintana, so medyo makinis yung flooring. So kailangan natin na punasan natin ng Redifix. Tapos ang paggamit naman sa Redifix ay kailangan nating lagyan ng adhesive para mas lalong para siyang mag-wrap yung makinis na semento.
Okay ra man ka kay taw na kuan na.
So ang iba kasi hindi na nilalagyan ng adhesive kung sila ang gumamit ng Redifix.
Kulang ang tubig eh. Kulang ang tubig.
So meron namang menu dyan sa ganyang galon, so lagayan, basahin lang para nasa tamang paggamit. So ayan. So pag ang pagkabit naman ng tiles dito ganyan, wag mo munang lagyan diretso ng adhesive ang tiles. Kumbaga kailangan mo siyang pukpukin muna para magpantay yung halo, no? Yung nilagay natin ng dry pack. Saka natin siya lagyan ng adhesive. Kahit ibaba mo lang siya ng konti sa dati mo nang naikabit para paglagay ng adhesive, so may kumbaga sisiksik pa yung ano, yung adhesive. At sigurado tayong hindi kakapak yung tiles na ikinabit natin. Ayan. So habang Andun pa sa dulo yung kasama ko ay dito muna ako. So bali ako ang nagbigay sa kanya ng halo. Ayan. So wala naman tayong pinipiling trabaho, malibor man o anong trabaho man, basta magtulong-tulungan lang para madaling matapos. Ayan. So dito sa gilid, so sinusukat natin dito. So kung makikita nyo ay nakataas dito ng 2 cm galing doon sa ating libilado. So hindi na kami nag dry pack dito banda kasi manipis na siya. So purong adhesive na lang ang nilagay namin sa tiles. Hanggat sa paunti-unti siyang kakapal papunta doon sa gate. Ayan. Dito sa gilid naman ay nakataas pa rin siya. Ayan, kung nakikita nyo. So lagi nating chine-check yung tiles kung magkapareho yung ang elevation natin. So, kung nakuha ba natin yung sakto na sukat natin sa tiles. Sa trabaho natin ay kailangan din talaga nating i-check lagi, no, para maiwasan pa natin yung magkamali. So habang malambot pa yung tiles, so kailangan i-check natin yung tiles natin para sigurado tayo na nasa tamang elevation yung pagkabit natin ng tiles. Yan, yung nakikita nyo, yung tinuturo ko, yan, yun yung mga may mga guhit. Ayan, kasi dito may naka-slope din dito banda sa papunta sa gate. Iba yung slope dito sa gilid kasi mayroon gutter dito. At yun, nakikita nyo yung tubo PVC na yan. Dito dadaan yung tubig. So iba yung slope dito papunta sa gilid. Ayan. So malapit na tayo matapos. I-check natin yung elevation natin. Ayan, sakto naman siya yung elevation na binigay natin. So ngayon, nag-break time muna kami. So malapit na matapos. So isang tiles na lang. Sasagad na siya sa main gate. Ayan. So itong tiles na nakita nyo ay hindi pa nalagyan ng adhesive yan. Kasi yan, antayin ko muna yung kasama ko na dumating dito siya sa kanyang pag-tiles para magkatugma yung tiles namin.
Ayan. So ako muna ang naghatid sa kanya, ako naghalo ng adhesive. Ayan, wala naman tayong pinipili na trabaho. So kung nakikita nyo, ito yung dating tiles na nakabit namin. So pinalitan ng may-ari. So nag-decide ang asawa ng may-ari na palitan yung tiles kasi kung titingnan mo naman ay parang normal lang kasi wala siyang design, parang siyang semento. So ayan, so napalitan naman agad. Kaya tuloy-tuloy pa rin ang pagta-tiles namin dito. Ayan, kung nakikita nyo, meron naman tayong yung tansi dito. So yun ang pinaka-guide natin.
Nahinaykan na to og kanang trabaho. So, wala na makakita kung kuan. Basta kay ang proseso adto, gibuhusan na to og katong basa nga halo. Dayon gitama-tama ra pod ang pagkapuno niya. Dayon gibutangan, gisapawan na to siya og dry pack. So ang katong sa ilalom niya nga kuan, espiso gito siya nga paghalo. Dayon butangan sa pawag dry pack. Dayon gi-layout din ang iyahang handle niya para sa tanggal niya sa taklob. Dayon atong mga gikuanan, atong gibutang bangag para sa iyahang pin sa iyahang gate. So nag-align pa man gud ta diri para ma-straight na to ang gate. So wala na ta kauna-una og video, no? So andre pita ko, so halos ko na. Okay na na siya. So ang ato nga sunod po ng buhaton, ang kani kay siyempre nakaangat man ni siya gamay. Ato lang ning basaon ning halo kay siyempre espiso man ni siya nga paghalo. Basaon na nato kaman atong itapal diri. Para na siya ikuan, dili siya mga sabit. Ana. So nga ko ang baybay oh, tara dito akong baybay oh. Ang tiles pa.
So mao na ni ang atong giingon ako ganina nga kani gibutangan tog halo para iniglatay sa ligid diha, dili mo untol ang ligid. So nakasabay sa slope paingon sa kalsada. Ang katong sa tumoy wala pa natiwas kay nahutdan og adhesive, ugma na pod.
Huwag mo na ito eh ba? Wala, kuha kayo. Dinatukan eh.
Iya, akong bayad yun. Duwa.
Sa wakas nahuman na gyud ato ang tiles. So thankful pud ta kay nalipay pud ang tag-iya nga kuan nahuman na yung tiles siya. Nakauyon pud ang ato ang kuan, nakauyon pud ang ato ang client sa ato ang trabaho na. So ang iyang gate, kay ang iyang gate ani ako pong gi-repair ganina kay kuan, kay dili siya straight ba, kumbaga dili siya tuntunado. So akong gi-repair, gibutangan ako og lock ya, ang ubang mga lock niya akong gipangbutangan na. Dayon ang kanang gate niya gibutangan ako sa og turnbuckle kay wala man gud siya pirsa gud. Kumbaga tungod sa kabugat sa gate mo anam-anam gyud sa paubos. So mo nang kinahanglan sa turnbuckle, gibutangan nako og turnbuckle para depensa pud siya ang gate pud nga dili siya mobaba. So mo na siya. Nya ang katong sa katong dito kulang pa na og grout, pero sila na lang kuno mo grout ana kay dali naman ang pag-grout ana kay isabot ra pud ang tagiya. At least nahuman siya og kuan, nahuman na siya og kanang tiles.